Ang taba-taba niya na nga at hindi na siya kagwapuhan pero nagawa niya pa ring mambabae. Sa kwento niya ay pinerahan at niloko ko lang siya para makuha niya ang simpatsya ng social media. At ang letter sender natin today ay tawagin na lang daw natin sa pangalang Parsa at tawagin naman daw nating Junior ang kanyang long-time live-in partner. Taong two thousand six nang makilala niya si Junior, sobrang bait niya at sobrang maalagain. At nagsama sila noong nineteen years old na si Parsa, kaya dito niya nalaman na sobrang sugarol pala ni Junior. Hindi nga siya nananakit pero nang dahil sa kanyang kakasugal ay naghirap ang kanilang buhay kaya naranasan nilang maputulan ng tubig at kuryente at hindi niya yun masabi sa kanyang mga magulang. Nag-aaral pa noon si Parsa kaya nagbibigay pa ng allowance sa kanya ang kanyang mga magulang na dinudugas naman ni Junior para makapagsugal. Nagkaroon na sila ng isang anak bago pa siya nakagraduate ng college kaya nag-decide na lang siya na mag-abroad para doon na magtrabaho. Maganda ang naging trabaho ni Parsa pero sobrang higpit ng kanyang amo kaya after eleven months ay nag-decide na rin siya na umuwi. Nag-abroad ulit si Parsa bilang isang nanny at nakatagpo naman siya ng sobrang bait na amo dahil palagi niyang namomonitor ang kanyang anak. Pero sobrang hirap hagilapin ni Junior dahil hindi niya ito makontak sa messenger. Kailangan niya pang mag-load para makatawag long distance pero wala namang sumasagot. Kaya naisipan ni Parsa na buksan na lang ang messenger ni Junior at dito niya na nalaman nakachat pala ni Junior ang kabatch niya noong high school. Nabasa ni Parsa na magkikita pala si Junior at ang babae niya sa hotel kaya parang gumuho na lang ang kanyang mundo. Kaya simula noon ay nagbabad na si Parsa sa mga group sa Facebook kaya dito niya na nakilala si Balmon. Hanggang sa palagi na silang nakakapag-chat at nakakapag-video call para silang naging mag-best friend dahil nasasabi niya kay Balmon ang kanyang mga problema. Hanggang sa nanligaw na sa kanya si Balmon sa loob ng anim na buwan at nagpunta pa siya ng Hong Kong para lang magkita na silang dalawa. Sobrang saya ni Parsa na makita at makasama si Balmon kahit sobrang jubis-jubis niya. Ang importante ay nagmamahalan silang dalawa pero walang nangyari sa kanila nung unang gabi na sila ay magkasama. At ang naging usapan nila ay walang gagamit ng cellphone para mabuhos nila ang oras sa isa't isa. Pero naisipan ni Parsa na maglaro ng games at ginamit niya ang cellphone ni Balmon. Kaya dito niya nabasa ang isang message na galing sa WhatsApp at ang nakasave na pangalan ay Kuya Jun. Pero ang sabi ni Kuya Jun sa kanyang message ay miss na miss na kitahan, ilang araw na lang ay magkakasama na tayong dalawa kaya I love you, Han. Kinabahan ang husto si Parsa, umiyak na lang siya at bumaba ng kwarto para makapag-isip. Pagkabalik niya ng kwarto ay inimpake niya na ang kanyang mga gamit. Ready na sana siyang umalis pero hinagis niya muna kay Balmon ang kanyang cellphone sa kanyang mukha. Palabas na sana siya ng kwarto nang biglang bumangon si Balmon at lumuhod sa kanyang harapan sabay umiyak ng malakas at humihingi ng tawad. At dahil may pagkatanga si Parsa, pinatawad niya naman agad si Balmon sabay nagpaliwanag na mas nauna pala ang isang girlfriend niya ng dalawang buwan. Hindi naman sa namimintas si Parsa pero hindi naman daw kagandahan ang naunang girlfriend ni Balmon. Kaya nung araw din na yon ay ichinat ni Balmon ang kanyang isang girlfriend at sinabi niya na maghiwalay na sila dahil si Farza ang kanyang pinipili. Pero hindi pa rin maiwasan ni Parsa na baka lokohin siya ni Balmon kaya nag-decide na lang siya na lumipat na ng ibang bansa at magpunta ng U K. Habang si Balmon naman ay nasa Pilipinas kaya naging magkaiba Ang oras nilang dalawa. Pero pinuntahan pa rin siya ni Balmond sa U K para mag-propose sa kanya, kaya akala ni Parsa ay magiging happy ending na. Halos dalawang taon na si Parsa sa U K nang bigla naman siyang inad ulit sa Facebook ni Junior. Nag-video call sila at in-screenshot pala ni Junior ang naging pag-uusap nila. Pagkatapos ay in-upload niya yun sa Facebook kaya nakita ni Balmond. Naghiwalay si Parsa at si Balmond nung araw din na yon dahil kahit anong gawin niyang paliwanag ay hindi naman siya pinakikinggan. Parang sobrang bilis lang itinapon ni Balmond ang kanilang pinagsamahan, samantalang noong siya ang nagloko ay agad naman siyang pinatawad ni Farsa. Kaya sinabi ni Farsa sa kanyang sarili na ayaw niya nang magmahal, pero pagkatapos nilang maghiwalay ay niligawan ulit siya ni Balmond. Halos linggo-linggo siyang pinadadala ng mga bulaklak at teddy bear sa U K kaya naiinggit ang kanyang mga kasamahan sa trabaho. Hanggang sa naging kampante si Parsa sa pagmamahal sa kanya ni Balmond at nagtitiwala siya na hindi na siya mambababae. Pero nagkamali si Parsa dahil may isang babae na tumawag sa kanya at tinanong kung sila pa rin ba ni Balmond. At base sa sinasabi ng babae ay lumalabas na parang si Parsa pa ang nanloko sa kanila at siya pa ang naging third party. Hanggang sa may panibago na naman ng ligaw kay Parsa na nakilala niya lang sa isang comment ng post niya sa Facebook. At nagkita silang dalawa noong taong twenty twenty at yun din ang taon na may nangyari sa kanilang dalawa dahil sobrang gwapo niya at malakas ang appeal. Kaya sa ngayon silang dalawa na ang nagpaplano na magpakasal sa susunod na taon, kaya hanggang dito na lang daw, Ate Charis. Hindi siya humihingi ng payo kaya hindi na ako dadaldal dahil masakit ang aking lalamunan. <laughs>